Laya ka na! Eh sana naman, huwag ka nang bumalik dito. <laughs>
Oo nga. Huwag mong sasayangin yung pagkakataong binigay sa'yo, ha?
Oo naman, siyempre.
Iwas gulo na, Pusoy.
Oo, siyempre. Taga mag-iingat talaga ako. <laughs>
Basta enjoy mo na ng tuloy-tuloy ang paglaya mo.
Sana dumating din yung araw na makakalabas rin kayo. Ano yun? Para sama-sama tayong malaya, di ba?
No?
Gusto yun! Gusto yun! Ha?
Ano yun?
Abangan kita sa kanto.
Darating din ang panahon na yan. Ingat.
Miss ko kayo. Uy, mag-ingat kayo, Aero, ha?
No. Pakabait ka na dun, ha?
Paalam ko na dito sa mga boys. Oh.
Magpakabait kayo, ha? Abangan ko kayo sa kanto, ha? Ikaw, lalo ka na, baka paglabas mo ito, pastor ka na, ha?
Oh, Pusoy.
Yes, sir.
Ingat ka dun, ha? Pakabait ka.
Promise, sir. Promise, maraming salamat, sir. Maraming salamat po.
Sige, ingat ka.
Opo.
Hey, Pusoy.
Yes, sir! Rivier!
Sabi ko po sa inyo, lalabas yung totoo at makakalaya kayo eh.
Justin.
Ito na!
Kuya Pusoy, hindi pa dahil kay Justin, hindi pa amin si Libby sa ginawa niya.
Maraming salamat talaga sa inyo, guys, ha? Thank you, thank you talaga.
Kay Justin po kayo magpasalamat.
It's nothing. Gusto ko lang talaga makatulong kay Princess.
Pahumble pa.
Justin, salamat, ha? Salamat, salamat. O ano, kain na tayo. Gusto kong kumain talaga yung masarap.
Kain na tayo.
Tara, tara, tara.
Talagang yung hindi ko pa nakakain. Ano, let's go!
Sige, libre ko.
Yeah! Grabe naman, Xavier. Ay.
Well, congratulations. Job well done. Pero mukhang madali lang naman sa'yo sirain yung relasyon ni Charlene at Raymond eh.
Eh, may lamat na kasi yung relasyon nila. Kaya onting tulak na lang, onting pukpok, mababasag din sila. At excited na ako mangyari yun.
Cheers to that.
Cheers! Mm. At isa pa, masaya ako dahil lahat sumasang-ayon sa plano ko. Pati yung fake kidnapping scheme, nalusutan na rin natin. Isa na lang talaga yung nagbabother sa akin eh.
Ay, alin yan yung botox schedule mo?
Girl, si Sir Pascual.
Sir, sino?
Si Sir Pascual, yung dati naming warden nung nakulong ako. Nakita ko siya kahapon and guess what? Siya pala ang tatay ni Princess.
Ha? Ang weird naman nun. Ano? Small world lang ang peg.
Tsaka sinabi sa akin ni Leilani dati na sa kanya nila iniwan si baby girl, yung tunay na anak ni Charlene.
OMG! Ibig sabihin, posibleng alam niya kung nasaan yung totoong anak ni Raymond at Charlene.
Oo. Kaya kailangan ko siya mahanap. Sinabi ko sa sekretarya ko na hanapin ang address ni Sir Pascual. Pupuntahan ko siya. Dahil kailangan ko malaman kung nasaan ang anak ni Charlene.
Sabi na eh, hindi ako namalikmata, ikaw ang tatay ni Princess.
Ano ginagawa mo dito?
Binibisita ka. Sir, namiss kita. Bakit? Masama ba?
Umalis ka na. Baby! Mga kapitbahay, paalisin niyo nga itong babae to!
Sir! Sir naman! Ano ka ba? Kinakausap ko lang yung kaibigan ko.
Walang galang na po. Miss, parang awa niyo po. Umalis na po kayo dito.
Kinakausap ko lang yung kaibigan ko. Hindi ka tatabi?
Parang awa niyo po. Umalis na kayo.
Oh, ayan. Ano mo na? Okay na, umalis ka na. Sir! Sir! Sir, teka lang naman. Ba't naman kayo ganyan? Parang diring-diri kayo sa akin. Gusto ko lang naman makipag-usap.
Kaibigan mo, mga Cristobal, di ba? May usapan na kami. Lahat ng may ugnayan sa Cristobal, iiwasan na namin ni Princess. Alam mo naman siguro yun.
Sir naman, parang naman wala tayong pinagsamahan. Di ba, sir? Dado, gusto lang naman kita kamustahin. Tsaka nagtataka ako kasi sa pagkakaalala ko, iniwan ka ng asawa mo at wala kang anak.
Nagkaroon kami ng anak ng asawa ko. Bago niya ako iwan, bago siya mamatay at si Princess yun.
Buti ka pa. Nagka-chance ka na makasama ang anak mo. Samantalang ako, hindi ko na siya nakasama.
Ano yung anak mo na iniwan mo na parang tuta? Nang parang baliwala lang sa'yo na iwan mo. Tinuring mo parang isang basura itatapon mo kung kani-kanino. Binaliwala mo eh. Wala kang pakiramdam. Wala kang kwentang ina.
Sir naman, sakit yung magsalita.
Pero hindi ka pa rin karapat-dapat na tawagin ina.
Sabihin niyo na lahat ng gusto niyo sabihin, sir. Alam ko naman mali yung ginawa ko. Kaya nga ako nandito, sir. Kasi gusto ko siyang hanapin. Tsaka baka may dahilan kung bakit tayo nagkita ulit. Dahil ang alam ko, ikaw yung huling pinag-iwanan kay baby girl. Sir, gusto ko lang malaman ang katotohanan. Nasaan ang anak ko? Nasaan si baby girl?